Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Noynoy Aquino na ayusin ang sistema sa NAIA sa gitna nga po ng mga insidente ng laglag bala.
Ang isyung ito umabot na rin sa international media. Narito ang aking report. Hindi lang niya basta binalutan ng packing tape ang bagahe ng anak na papuntang Japan. Sinulatan pa niya ito ng mensahe.
Bata pa po yung anak ko, maganda pa kinabukasan para lang doon, para sirain nila. Naninigurado lang po.
May iba ring diskarte ang ilan.
Diyan ko siya ng tali. Para siguradong walang makakalusot na bala dyan.
Ang marami naman, pumila sa baggage wrapping machine kahit pa 160 pesos ang singil kada maleta.
Bista tulungan, kapwa Pilipino, niloloko pa po kami.
Wala pa yung issue, talagang pinipilahan na rin kami dati pa. Kasi matagal na yung wrapping eh.
Habang sila lumaki ang kita, dumadaing naman ang mga porter na iniiwasan daw ng mga pasahero dahil sa hinalang kasabwat sila sa pagtatanim ng mga bala sa bagahe.
Apektado po yung trabaho namin sa nangyayari dito.
Hirap po kami makakuha ng pasahero. Yung mga pasahero po, ilag na ilag sa amin.
Ang pagiging maingat ay dahil sa sunod-sunod na nahulihan ng bala, kabilang ang 65 anyos na si Ninfa Fontanillas na sinampahan na ng kasong illegal possession of ammunition sa Pasay City Prosecutor's Office matapos may makita umanong hugis bala sa kanyang shoulder bag sa final x-ray sa NAIA. Nagpatawag pa ito ng abogado na siyang nagbukas ng kanyang bag. Pero nang buksan ang bag na may tahi pa ang zipper, tumambad ang isang bala.
Hindi nga po siya mag-slide kasi po nakatahi. Ito pa isang nakatahi na hindi mo mabubuksan, ma'am.
It's recorded that I was the one who opened the zipper or the bag. What I did was just open the bag. And when the bag was opened, there was a bala. Whether it was planted or not, it's a different matter.
Sa ngayon, sinisilip na rin ang posibilidad na may mga taxi driver na nagtatanim ng bala, gaya ng sumbong na isang paalis na OFW. Ipinatawag na ang operator at driver ng isinumbong na taxi.
Kung kinakailangan ay magpapataw kami ng rekomendasyon dito sa driver kung talagang ginawa niya ito.
Pero hindi lang sa NAIA, meron na rin mga nahulihan ng bala sa Davao International Airport. Gayon din sa Tagbilaran Airport ng Bohol, pero hindi raw ito mga kaso ng laglag bala. Sa taong ito, mahigit 500 bala na ang nakumpiska sa NAIA na may hanggang 12 taon ng kulong pero pwedeng piyansahan. Umabot na rin sa international media ang issue na iniimbestigahan na ng Manila International Airport Authority o MIAA. Kabilang sa inaalam ay kung may sindikato ba talaga ng laglag bala. May 40 tauhan din ng Office for Transportation Security ang suspendido at iniimbestigahan dahil sa iba't ibang issue kabilang ang umano'y modus.
Gayunman, ipinagtanggol ng MIAA ang general manager nito na si Jose Angel Honrado.
It would be best for everyone now to just really focus all our efforts and energies into actually investigating this and rather removing the people directly involved in this alleged scam rather than removing people who we know can actually contribute to positive development in this issue.
Sa hanay naman ng Aviation Security Group ng PNP, wala raw sangkot. Sinabi rin itong may mga nahuhulihan talaga ng bala, lalo't ginagamit itong anting-anting.
Base po sa investigasyon na ginagawa natin, wala po talagang wala siyang posibilidad na pwedeng matamnan talaga ng bala eh.
Isang araw naman matapos sabihan ng palasyo na mangilan-ngilan lang naman ang mga nahulihan ng bala, pinulong ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga opisyal ng DOTC at ipinag-utos na mas ayusin ang sistema sa NAIA.
The President instructed DOTC and all the related agencies, look at the data, look at the processes, look at areas of improvement.
You don't want to say that there could be airport officials involved in the, or a syndicate involved in the...
No, no, no. Let me put it this way. We're looking at all the assumptions.
Paiimbestigahan daw ito ng DOTC.
Malinaw yung batas na illegal possession of live ammunition. So, kailangan i-file ng complaint yan dahil otherwise yung mga kawani naman ng pamahalaan ang pwedeng kasuhan dahil hindi ginawa ang kanilang trabaho.